Inabot ng halos dalawang oras na stranded ang mga estudyante at mga residente ng Barangay Bato at Malungon sa Makilala, Cotabato matapos umapaw ang tubig baha sa spillway o overflow bridge sa may Purok singko, Barangay Bato, gabi kamakalawa. Biglang lumakas ang tubig baha matapos ang halos maghapon na pag-ulan, dahilan para umapaw ang tubig. Ilan din sa mga kabahayan ang pinasok ng tubig baha. Inantay na lamang ng mga biyahero na humupa ang tubig para maiwasan ang aksidente. Sa Barangay Luwayo naman ay umapaw ang tubig baha, dahilan para mas stranded din ang mga biyahero at mga residente. Habang sa Tulunan ay binaha rin ang Barangay Maybula kung saan ginabi ang mga estudyante at empleyadong pauwi mula sa kanilang trabaho. Sa Sitio Tibok, Barangay Bakong ay maliban sa baha, bumigay din ang temporaryong tulay na ginawa ng mga taga-barangay. Nagtulungan naman ang mga magulang para maitawid ang kanilang mga bata papunta at pauwi mula sa eskwela. Ang naranasang sama ng panahon ay dulot ng easterlies at Intertropical Convergence Zone. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.